Guys, ito yung room namin. Ito yung R. Yan po ang CR dito. Yan. Dalawang bed. Tag-usa ta ani nga bed. <laughs> Oh Lord. Hi guys, dito tayo sa Villa de Campo 5.
Ito po yung paglapag namin ng plane kanina sa Davao International Airport. Yan po.
Turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave your personal belongings behind. Be cautious for flying Cebu Pacific, a member of Airlines.
On behalf of your entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew, Captain De La Cruz and First Officer Antonio Costa, together with your cabin crew, we thank you for making Cebu Pacific a part of your important moments. It was truly a pleasure having you all aboard, and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Cebu Pacific.
Guys, ang disadvantage pag nandito ka sa dulo, hindi ka basta-basta makalabas kasi yung sinundan namin matagal tumayo. Talaga naman.
Nako, nagbagutbot si nanay. Yan po.
Davao! <laughs> Davao again! <laughs> Yan. Salamat, Lord, sa safety na biyahe. Salamat, Lord. May red carpet pa, oh. Yan, Davao, Davao. Guys, abot nami. Ang nindot kaayo among flight. Opa. Oh, lakay. Ako rin mag-CR ko. Ang daming pasahero. Ay, pila man pa. Pila.
Guys, ang daming pasahero. Video-video tayo diyan kasi nag-iisa, wala si Mike.
Na kami, guys. Ito po yung airport ng Davao. Yan, palabas na tayo. Ayan. Ayan guys, hanap tayo ng taxi kasi yung kasamahan ni Mike na nagsabi na susundo sa amin, akala niya bukas pa. So, di niya alam na ngayon kami darating. Ayun, naudlot. So, ayan po. Ito yung Davao.
Tayo maghanap ng taxi. Andun yung kay Quiboloy, ano.
Digos, Panabo.
Excuse.
Panabo, sir.
So, dito tayo. Kita nyo guys, yun yung kay Quiboloy. Yan. Guys, so ang haba ng pila sa taxi. Ayan. Guys, na kinakausap si Pastor Mike na pakyaw ng taxi. Alam niyo kung magkano? 1,800. From the airport to, anong lugar yun pa?
Kuan siya. Calinan mo na.
Calinan. So, ganun. 1,800 po ang ano, try lang namin dito. Pupila kami kung magtanong kami kung magkano. So, ito po yung ano, imagine yung pila niya, guys. So, mula doon hanggang dito, pero saglit lang ito kasi marami namang taxi. Pero sana makatiming kami ng taxi driver na mabait at tawag nito, hindi naman ganun kamahal. Imagine 1,800. Parang isang ano na yun eh, isang sakay na yun ng plane.
Naade ko naman.
Ha?
Na ako no.
Saan?
Metro lang, dili ko lupad ko.
Ah, okay. So, yan. Yan lang guys. So, hindi pakyaw kundi metro lang. Magmi-metro lang kami para mas makales. So, anyway, yung hindi alam, yan po ang ano, paaralan ni Quiboloy. Anong tawag niyan pa?
Ha?
Yung eskwelahan na yun kay Quiboloy?
Puloy mo.
Parang university na niya.
Oo.
Oo. Parang college na school. So, yan po. So, malapit lang yung kanila sa airport. Kay Quiboloy. So, yan po. Ito yung airport. Yan. So, yan. So, malapit na tayo, guys. Malapit na naman. Mahaba pa. Guys, yan. Yung pula ating sakyan.
Sa may Villa de Campo.
Alam mo guys kung magkano ang binayaran namin kanina? Almost 600 lang. So kung nigo kami nung Pacquiao, 1.8, grabe ang lugi namin. So timing talaga kasi mabait din yung driver. Talaga namang si Lord nga ay tumutugon talaga sa prayer. So, Sakay na kami.
Sa tugbok banda na, sir.
Davao tayo na. Airport entrance, pa-Davao tayo.
Di ay surprise. Dili basta-basta mo punong. Kada round, daog. Bawasan ang pagkakape. Dahan-dahan lang sa mga instant at processed food, maging sa fast food. At syempre, iwasan ang alak at sigarilyo. Tandaan natin palagi na hindi lamang kalusugan ng ina ang isinasaalang-alang.
And then dumaan din kami sa 7-Eleven kasi wala kaming tubig. At saka bumili rin kami ng makain-kain. Alam nyo guys, kung hindi kami bumili, naku, wala kaming kakainin sa room.
Pasok kami sa
Kasi walang tindahan, malayo-layo yung tindahan. Yan po yung dinaanan namin, no? May mga palayan. So yun, green na green.
Gamay budang
Ang venue ng alumni nila ni Pastor Mike, papasok. Oh, medyo nasa tabi ng bundok.
So pag uli nato,
Yan po kaya dumaan kami sa palayan pero maganda naman din po.
Yawa good. Gamay pagkalsada. Mura pog Cebu.
Sugat ani.
Ah, murag Cebu nga gagmay kalsada.
Sugat ani.
Asa man idapit pa?
Swimming pool ko na.
Diri siguro.
Kasi diri na. Asa man idapit? Ha? Ayun. Oh. Sus to ara. Sulok, sulok, sulok. <laughs> Hi guys, dito tayo sa Villa de Campo 5. Pa, ikaw.
Sa Scout Ranger yun yan? Ha? Scout Ranger.
December 1 pa, sir.
Oo. One pa sang kuan di nila ito na.
Tingnan mo guys, akala ko'y okay yung video. Naka slow motion pala yan. Sa kakapoy na yan kay waitog, natarong. Tapos pagdating namin sa venue, fully booked. Hindi pala na-reserve yung room namin. So kailangan namin mo transfer ng another place para doon kami magstay. So yan po, kaya yan, nangyari na slow motion. <laughs> Reklamo na naman yan diyan. <laughs> So yan guys.
Guys, sakay na naman kami. Akala namin makatulog nami dayon. Biyahe pa mi kasi fully booked. Wala diay ma-reserve.
Ugma pa. Wa na ta di. Di na ta kakuan ugma.
Reserve.
<laughs> Taog pa di.
Kalimutan ko, wala ka. Nakalimutan ko, nakuratan ko pa. Ay guys, nakuratan ko kay <laughs> naay nagbangga dito, uy.
Asa pa ang brake niya adto di ay?
Oh. Yeah. Unsa nga ning ang lugar ni nong?
Ba, Los Amigos, 22.
Los Amigos.
Ah, Los Amigos 22 ang pangalan sa lugar. Guys, dito tayo sa highway.
Dong. Eh, yaton rin na sila dito sa kwando.
Tricycle to Umba. Yan po.
Ang binayad namin sa tricycle kanina is 40 pesos. Ngayon ito 100 pesos. Ito po yung maghatid sa amin sa Apartelle. So ito po, biyahe na naman.
Guys, ito na yung ating stayhan. Guys, ito yung aming room. Ayan. Ayan yung itsura natin. O, iligo. Kulay tulog. <laughs> Guys, ito yung room namin. Ito yung 1,550. Ito yung CR. Ayan. Ayan. Dalawang bed. Tag-usa ta ani nga bed. <laughs> Oh Lord. Guys, makapaulay mi. <laughs> Oh, bisag mamata nagkuan alas 8 okay ra no, alas 7. Unsa oras yung kuan ninyo ugma?
Alas 10 pa.
Oh, matag alas 8 okay ra. Ayan. Kaso lang wala sila ikuan diri.